So ayan mga kapartner, meron na naman tayong seaweed. Paano nga ba ito ihahanda o i-prepare? Una, dapat ay meron ka nito. At syempre mga kapartner, hindi ito nawawala sa inyong kusina. Una, yung sibuyas, kamatis, siling pula, at spring onion. Syempre kapartner, kasama na naman natin ang ating electric stove. Para makasiguro tayo na ito ay nagana, bubuhusan natin ng tubig.
Wow!
Ayan mga kapartner, gumagana siya. Ang susunod naman natin na gagawin ay ilalagay natin yung cooking pot na mayroong lamang tubig.
Wow!
Ayan, magpapakulo tayo ng tubig dahil papakuluan natin bahagya itong seaweed. Kumulo na siya kapartner at syempre ilalagay na natin ang ating seaweed. Kailangan po ito mabanlian. Kahit mga 15 minutes lang para matanggal yung lamog-lamog niya na galing sa dagat. Ayan mga partner, pag nag-iba na yung kulay niya, pwede mo nang tanggalin. Ayan mga kapartner, nag-iba na yung kulay niya, pwede mo na siyang hanguin. At ito naman yung lato ay hindi kailangan banlian. Huhugasan lang po ito ng maigi para maging malinis. Ilalagay na po natin yung sukang puti mga kapartner. Kahit anong suka kapartner ay pwede dito gamitin. Pipigaan natin ng kalamansi. Ito ang magdadala ng aroma, yung kalamansi mga kapartner. Yummy yummy po ito kapartner. Ubusin na natin yung kalamansi natin na hinanda. Pwede ka dito maglagay ng paminta para mas lalong sumarap. Nasa sa inyo na po yan kapartner. Kung ito po ay ibuhos nyo dito o dito, pwede naman, walang problema. Sa version natin ay hindi natin ibubuhos. Bali, isasawsaw lang natin dito yung seaweed. Wow! Napakasarap nito kapartner. Yummy yummy. Yummy. Napakasarap. Sarap. Walang kapantay sa sarap. Wow.
Napakasarap nito ka'partner. Yummy, yummy. Wala makakatalo. Wow. Wow. Grabe. Malalasahan mo talaga yung aroma niya. Sinisiguro ko sa'yo kapartner na ito ay hanap-hanapin mo. Subukan mo.
Ayaw, di ma.
Napakasarap. Sarap. Yummy. Ang sarap. Makakalimutan mo dito yung pangalan mo dito kapartner sa sobrang sarap. Oh, yummy. Talaga naman. Hahanap-hanapin mo ito kapartner pagka ito ay natikman mo. Yummy. Wow. Yummy.